Malapit nang magbago ang masa na ito sa pinakapangit na pansit sa mundo. Or at least ganyan ang mga locals dito sa village ng Bantul sa Indonesia ang tawag sa kanila. Ang ibig sabihin ng mie lethek ay pangit o mapurol na pansit. Karamihan ay dahil sa kanilang kulay abo kapag niluto. Isa ito sa dalawang pabrika sa mundo na ginagawa pa rin silang gumagamit ng mga pamamaraan na maaaring masubaybayan pabalik sa higit na dalawang libong taon at walang simple, simple tungkol sa kung paano sila ginawa. Ito ay tumatagal ng mga araw ng paggiling, pagtapak, pagluluto at pagpapatuyo. At kung hindi lahat ng pabrika ay binebenta sa loob ng sampung araw, maaari itong mawala ng isang buong batch. Kaya bakit napaka-special ng mga pansit na ito? Bumisita kami sa pabrika ng Mie Lethek Cap Busur Pana para makita kung paano nakatayo pa rin ang negosyong ito ng pamilya. Ang ugat ng kamoteng kahoy nagbibigay kulay sa pansit at nakakalason din ang lasa kapag hilaw na kinakain. Kaya ang harina ay kailangang ibabad sa loob ng dalawang araw. Ang harina ay giniling sa ilalim ng malaking bato halos isang oras. Sobrang bigat kaya kailangan hilahin ng baka. Bawat ilang minuto kinukuskus ito ng mga manggagawa ng anumang malagkit sa harina. Habang si Salijo ay patuloy na naghahagis ng harina sa daanan, nagdaragdag din siya ng tubig sa halo upang makuha ang tamang pagkakapare-pareho. Sa pitungpung taong gulang, siya ay isang master. Sanay na rin sa pisikal na pangailangan ng trabaho. Idiniin niya ang kanyang mga paa upang patigasin ang masa. Mararamdaman niya kapag handa na ito. Dapat itong maging malakas at hindi malaglag. Kapag tumigas, hinihiwa niya ang kwarta sa walong pulgadang cube na may espesyal na kutsilyo na tinatawag na sabit. Pagkatapos ay inilagay niya ang mga ito sa two by three foot bamboo tray. Tulad ng karamihan sa mga tool, ginawa, ginagawa ito ng mga manggagawa sa pamamagitan ng kamay. Ang mga tray ay mabigat at sa kaunting tulong, inilalagay sila ni Salijo sa isang steam oven. Pagkatapos ng siyamnapung minuto, nagsimula silang maghanap ng mga palatandaan na handa na ang kwarta. Habang nasa oven, tumataas ang masa. Ngunit hindi pa rin ito handa para sa paghubog ng pansit. Kailangan itong bumalik sa lupa ng isa pang beses. Ang pabrika ay may tatlong baka. Matanda na sila, kaya habang nagtatrabaho ang isa, nagpapahinga ang dalawa. Si Mokiro ang nangangasiwa sa buong proseso. Siguraduhin na ang kwarta ay hindi malaglag. Dalawampung taon na siyang nagtatrabaho dito. Nagbuko, nagbukas ang pabrika dito sa maliit na bayan ng Bantul noong nineteen seventies na nagbibigay ng trabaho sa isang komunidad.
Kung hindi man, ay pinangungunahan ng pagsasaka. Sampung taon nang nasa pabrika si Salijo, kinokolekta niya ang giniling na kwarta sa mga bag. Bawat isa ay tumitimbang ng apatnapung pounds. Sa wakas, oras na para hubugin ang pansit. Ito ang tanging hakbang na hindi ginagawa ng kamay. Ang bawat bukol ng kwarta ay sapat upang makagawa ng isandaang pansit. Sa bawat string na humigit kumulang dalawang talampakan ang haba. Ang makinang ito ay dinala dalawampung taon na ang nakakaraan. Ngunit madalas itong masira na nagpapahinto sa produksyon. Ang ikina- ikinalat ng mga manggagawa ang pansit sa mga tray ng kawayan at siguraduhin hindi sila gusot. Ang noodles ay niluto muli sa oven sa loob ng halos isang oras. Ang mga pinto ay hindi nakatatak ng maayos, kaya ang mga manggagawa ay gumagamit ng basahan upang isaksak ang anumang mga puwang at pigilan ang singaw mula sa pagtakas. Pagkatapos ay ibinitin sila upang lumamig sa loob ng dalawang oras. Bawat batch ay gumagawa ng humigit kumulang isang toneladang pansit. Sa umaga, pinaghihiwalay sila ng mga manggagawa sa pamamagitan ng kamay. Sa laki ng bahagi, inilag- inilalagay ng mga manggagawa ang pansit sa malalaking kawayan. Ang pabrika ay mayroong isandaan sa kanila, at bawat isa ay maaaring punuin ng hanggang apatnapu't lima na bahagi. Ang proseso ng pagpapatayo ay tumatagal ng halos isang araw. Ngunit kung umuulan o sobrang humid, may risk ang buong batch, maaaring masira. Kaya dapat laging may nakabantay. Iyan ay dahil ang noodles ay walang preservatives. Kaya kung, kung sila, kung hindi sila nagmamaneho ng sapat na mabilis, maaari silang maging masama. Si Judy Murianto ang nagmana nitong pabrika mula sa kanyang tiyuhin dalawampu't tatlong taon na ang nakakaraan. Malamang na nagdala ng pansit ang mga naninirahan at mangangalakal na Tsino sa Indonesia noong two thousand B C at kasama nila ang marami sa kanilang mga pamamaraan. Sinasabi ng mga lokal dito ang unang paggawaan ng pansit sa Bantul ay binuksan noong nineteen forties ng isang Muslim na mga mangangaral mula sa Yemen. Nagsimula silang gumawa ng mga ito gamit ang kamoteng kahoy. Dahil ang kanyang asawa, isang Chinese migrante, napansin na ito ay sagana sa rehiyon. Ngunit ang mabilis na pagtaas ng mass-produced na instant noodles noong nineteen seventies, itinulak ang mga tradisyonal na tagagawa sa labas ng merkado. Ngayon, ang Indonesia ay isa sa pinakamalaking producer at mga mamimili ng instant noodles. Ang pabrika ni Judy ay isa sa dalawa na lamang na natitira sa bansa na ginagawa ang tradisyonal na paraan ang, ang mie lethek.
Kapag natuyo na ang pansit, inilalagay sila ng mga manggagawa sa sampung pound na bag. Ang bawat isa ay mabebenta para sa isang round ng limang dolyar. Iyan ay kalahati ng presyo ng Indomie, ang pinakasikat na brand ng instant noodles ng Indonesia. Ang mga mamimili tulad ni Dalia ay direktang pumupunta sa pabrika para pumili ng mga bundle ng noodles na ibebenta, na ibebenta sa palengke. Ang mga sirang hibla ay muling ginagamit sa kwarta o pinakain ng mga baka. Ang distrito ng Bantul ay naging kilala sa kanyang pansit. Bagay pa nga sila sa pagiging presidente. Sinubukan ni Barack Obama ang mie lethek sa isang pagbisita sa rehiyon noong twenty seventeen. Si Chef Haryanto ay isa sa pinakamatandang nagtitinda ng mie lethek sa lugar. His father started the business before Haryanto was born, and he still follows the same recipes today, cooking the noodles in chicken broth with vegetables. Haryanto uses the same charcoal stove his father used. He says it gives a powerful aroma and better taste. The noodles are chewy in texture and plain in taste. Almost all of Haryanto's customers are local. Despite costing half the price, mie lethek can't compete with the big instant noodle manu- manufacturers in Indonesia, and Judy isn't sure how long he'll be able to keep his business, one of just two remaining in the country, alive.